Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat para po sa ating pagninilay at unang pagbasa ngayong January 9, 2024. Hatid ko po mula dito sa Quirino Grandstand. Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, ito ay hinango sa unang aklat ni Samuel, chapter 1, verses 9 to 20. Noong mga araw na iyon, matapos kumain sa Silo, malungkot na nagtindig si Ana at nanalangin sa templo. Nagkataong nakaupo sa may pintuan ng templo si saserdoteng Eli. Buong pait na lumuluha si Ana at taimtim na nanalangin sa Panginoon. Ganito ang kanyang panalangin. Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat, kung diringgin ninyo ang inyong abang alipin at inyong kahabagan, kung hindi ninyo ako pababayaan, bagkus ay pagkakalooban ng isang anak na lalaki, ihahandog ko siya sa inyo habang siya ay nabubuhay. Hindi ko ipapuputol ang kanyang buhok. Habang nananalangin si Ana, pinagmamasdan siya ni Eli. Kumikibot ang kanyang mga labi, ngunit hindi naririnig ang kanyang tinig, sapagkat siya'y nananalangin lamang sa sarili. Dahil dito, inakala ni Eli na siya'y lasing. Kaya lumapit ito at sinabi, "Tama na yan, umuwi ka muna, matulog ka para mawala ang pagkalasing mo." "Hindi po ako lasing," sagot ni Ana, "ni hindi po ako tumitikim ng alak. Ako po'y aping-api at idinudulog ko lamang sa Panginoon ang aking kalagayan. Huwag po ninyong ipalagay na napakababa ng pagkababae ng inyong alipin. Inihinga ko po lamang ang aking damdamin." Dahil dito, sinabi ni Eli, "Magpatuloy kang mapayapa at naway ipagkaloob ng Diyos ng Israel ang iyong hinihingi." Sumagot si Ana, "Magkatotoo po sana ang inyong magandang hangarin para sa akin." Pagkasabi niyon, nagtindig siya at kumain. Wala na ang bigat ng kanyang kalooban.
Kinabukasan, maagang-maaga silang sumamba sa Panginoon at umuwi sa Rama pagkatapos. Sinipingan ni Elkana si Ana at dininig ng Panginoon ang dalangin nito. Naglihi siya at dumating ang araw na siya'y nagsilang ng isang sanggol na lalaki. Samuel ang ipinangalan niya rito sapagkat ang sabi niya, siya'y kaloob sa akin ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mula pa rin dito sa Quirino Grandstand kung saan nagaganap ang pahalik sa Poong Hesus Nazareno. Hatid ko po ang ating pagninilay sa araw na ito. At narinig natin ang kwento ni Ana sa unang pagbasa kung saan ay siya po ay naglalabas ng kanyang hinaing sa Panginoon dahil nga sa kanyang kahilingan na hindi pa ipinagkakaloob, yung magkaroon po ng anak. Pero yung isang magandang bagay na kailangan natin makita, no, na naging maluwag ang kanyang kalooban, nang ito po ay kanyang ibulalas sa Diyos, yung inihinga lahat ng kanyang dalangin. At siya rin naman pong tunay na nangyayari kapag tayo po ay lumalapit sa Poong Hesus Nazareno. Hindi natin kailangan pigilin ang ating mga sarili, yung ating damdamin. Isigaw mo, ibulalas mo, kung ano man ang nilalaman ng iyong kalooban. At nakakatiyak po ako na luluwag o gagaan ang iyong dalahin. Hindi man agad-agad, no, masolve ang iyong problema o masolusyonan, pero malaking bagay po yung inilalabas mo yung nasa kalooban mo. Yung problema, nandiyan dyan yan, hindi mawawala, pero malaking bagay nga po, no, katulad ng sinabi ko, sa karanasan ni Ana, nakahinga siya ng maluwag nang ito po ay kanyang sabihin sa Panginoon. Kaya nawa po, lumapit tayo sa Poong Hesus Nazareno, lalo't higit ngayon na kapistahan ng Poong Hesus Nazareno. Isigaw mo kung ano man ang iyong hinihingi, isigaw mo kung ano man ang iyong pinagdaraanan, at nakatiyak po pagkatapos nito ay magiging magaan na rin ang iyong kalooban. Muli po, isang maligayang kapistahan sa inyo ng Poong Hesus Nazareno.